Mga manok. Hi mga idol, magandang tanghali po sa inyo lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's vlog po mga idol ay magluluto po kami ng ano, pananghalian po namin na ano, sinog or inihaw na manok or sinugbang.
Sa Bisaya.
Oh, sa Bisaya po. Sinugba sa Bisaya. Ito po mga idol, oh. Magmarinate na po kami mga idol. Yan po. Yan po si Mama. Wait lang. Yan muna natin. Yan po. Marinate na po si Mama. Lagyan po niya ng bawang. Yan.
Ay, ay.
Wala. Bawang po. At saka sibuyas. Hinihiwa na po.
Half lang.
Half lang po daw mga idol kasi kunti lang po. Sarap niyan mga idol, oh. Hita ra na ma. Ay na, may Ah, half.
Isang half. Half na eh.
Half po pala to mga idol, oh.
Ipikas lang na po. Eh.
Ako na lang ni kamot to na. Kuha na nako, kamot na nako. Yan po mga idol, oh. Pero di pa kita ba? Yan oh. Po half po yan na ano, manok. Lemon de. Oo, sakto di day backbone. Ay, pasabot na ako katong kuan. Ari day at saka to rin oh, pakpak. Yan po, pakpak. Yan. Or ano ng manok. Tatlong limonsito po. Meron tayong ano mga idol, oh, chili powder. Oh, chili powder ni ma? Chili.
Oyster.
Lagyan po ni mama ng oyster sauce mga idol, oh. Yan po si mama. Karating ko lang po pala, ay namin pala. Karating lang po namin ni Andre sa galing sa school mga idol. Exam po namin ngayon mga idol ha. Last quarter na po. Lapit na po ako graduate.
Tansya-tansya lang po mga idol.
Tansya-tansya lang po daw. Sa sunod anima?
Black pepper.
Black pepper daw mga idol.
Ay.
Ay, naisakit ba kayo sa ilong kay magsigig ka.
Magic sarap.
Yan po.
Saka, konti lang.
Konting asin po, mga idol. Lagay po. Yan na po, mga idol, oh.
Lagyan natin ng chili powder na konti.
Chili powder po.
Konti lang.
Siguro talagang tanong, dami kayo. Aw, hang mo di kasi na. Hang be na. Hatchingon ako ay. Yan na po.
Mix
Tsaka mix. Imikos-mikos po ni Mama, mga idol. Kinamay lang po ni Mama para maano, sanay matarong or maayos pag no, mix yung ito mga ano po. Antayin lang po yan maano. Minsan na isa ka oras na yun.
Hindi. Wala siguro kay ang oras hapit na 12.
Aw ka ng kuan, half lang, half.
Ano?
Yan po, mga idol, oh. 2 minutes. 5 minutes. Yan po. Wow, sarap niyan, mga idol. Paborito nga niya ni Bunso.
Ikaw di ay.
Ako pod. <laughs> Paborito na ko kuan. Paborito na ko crispy. Yan.
Simpleng ano lang po. Pag-marinate. Pasensya na po.
Kira na may.
Ito lang yung makakayang <laughs> ano sa sangkap ba?
Hindi ko kasi nang tagbaw ginoy Andre. Oo. Kumot.
Habang i-marinate natin to, mga idol,
Ano?
Mag-ano tayo sa uling.
O, mapabaga.
Mapabaga.
Yan.
So, update lang.
Yan, mga idol, oh, habang nagmamarinate po kami sa manok, mga idol, nagpabaga muna kami. So, update update lang po. Tapos na po pala kami magmarinate nitong ano, mga idol, itong manok. At saka ilagay na po ni Mama dito sa baga. Yan po. Lagay na po ni Mama. Wow! Sarap niyan, mga idol, oh. Wow, bango. Sunod. Yan. Wow, sarap niyan.
Yan po. Yan po mga idol, oh. At saka yung ano, pakpak. Yan. Yan po yung ano mga idol, sabaw. Tsaka yung ano, yan yung sabaw sa ano mga idol, itong mga manok. Yan po mga idol, oh, nilagay naman po ni Mama yung sauce. Yan. Sarap niyan mga idol, oh. Inihaw na manok. Wow. Oh, sarap. Bango. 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 Paypayan na po natin mga idol, oh. Yan.
Yan po. Kalahati lang po yan ng manok mga idol.
Habang naghihintay po tayong maluto yung inihaw na manok mga idol, shout out muna tayo. Shout out po pala kay Aisha Sinelio. Shout out. Shout out po kay Sherry Sherry Kizu.
Sherry.
Shout out.
Shout out.
Shout out.
Po kay Lane Milad.
Milad. Shout out.
Shout out po kay Eloy.
Shout out.
Shout out po kay Consoladora Michelle.
Shout out po.
Shout out kay user PG8 PK ano 3QQ3X
From Tondo, Manila. Shout out.
Manila. Shout out. Shout out kay Dolores Joseph. Shout Shout out kay Jana.
Shout out. Shout out.
Shout out kay Mark Louis Manyo.
Shout out po.
Shout out po kay Manfred and Wencesley Stats.
Shout out.
Shout out kay Nanay Rosana.
Shout out po.
Shout out kay Tita.
Shout out po.
Shout out kay Tita Nicole.
Shout out po.
Shout out po kay Betty Wills.
Shout out.
Shout out pala kay sorry po kay I Eat Vlog.
I Eat Vlog.
Shout out. Yan lang po yung i-shoutout natin mga idol. Kung gusto niyo pong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa comment section at O, sa ibaba.
Sa ibaba.
At please mga idol, mag-subscribe po kayo sa aming channel kasi malaking tulong ito sa pag-aral naming magkapatid po.
At please, don't skip sa ads po, please.
At please Please don't skip po sa mga ads kasi makatulong to sa pag ano namin, pag monetize namin at saka paglaki ng vlog namin. Eh, yan lang po. Salamat.
Maraming salamat po.
Thank you, bunso.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ah, salamat po sa lahat ng
Nanonood.
Nanonood at sumuporta sa aming channel. Thank you, thank you.
Bye-bye. Baliktad na po ni Mama, mga idol, oh. Silukto na po sa kabilang side. Yan po. Ay, usok. Usok po. Yan, baliktad po, mga idol. Yan. Lagyan po ni Andre ng sauce. Yan.
Amo na ka daw?
Oo. Ay, paborito na namin ni Bunso. Yan po. Ang sarap yan.
Mo na ka daw?
Ganyan kita ba ako? Ano muna natin? Ayos. Wow, sarap niyan, mga idol, oh. At ang bango pa.
Bango.
Yan. Wow. Hindi na po namin kailangan ng ano, mga idol, ng sili. Kasi meron na yung sili powder. Chili powder or sili powder. Ano? Sili powder, chili powder. Wow.
Yan.
Yan na po, mga idol, oh.
Update, update lang po.
Update, update lang po, mga idol, ha. Pagkatapos nito maluto, diretso na lang po sa kanin. Ay, kain po pala. Kaya let's go!
Yan na po, mga idol, oh. Sarap na po tingnan. Wow, yung magkapatid, oh. Gutom na, bunso?
Ha?
Gutom na?
Oh.
<laughs> Yan na po.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung inihaw na manok. Meron tayong ano, panghimagas at saka itong sausawan at kanin. Bago tayo kumain, mga idol, pray muna tayo. And then, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift which art about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen.
The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Kain po.
Kain. Kain po mga idol. Okay.
Yeah.
Kain po. Kain po. Kain po.
Mayonnaise. No.
Kain po.
Ano ka na?
Kain po. Ano?
Yan, sa mga pero
Sarap nito, mga idol.
Wala.
Ika? Po. So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na po kami nilang mama. Salamat sa panonood. Bye bye, God bless.